Magandang araw, mga bata.
Magandang araw din po.
Handa na ba kayong matuto ngayong araw?
Opo.
Magaling! At dahil handa na kayo, tayo tumayo at tayo manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyayang inyong ibinibigay sa amin sa araw-araw. At patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, gayon din ang aming mga pagkukulang sa inyo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bago tayo magsimula, naaalala niyo pa ba ang ating huling tinalakay?
Opo.
Ano ang tawag sa bagay na ito?
Ito po ay watawat ng Pilipinas.
Tama! Bakit mahalaga ang mga ito sa ating bansa?
Ayan po'y sumasagisag sa ating kalayaan.
Magaling! Paano naman natin ipinapakita ang paggalang sa simbolo ng ating kalayaan?
Sa pamamagitan po ng pagtaas ng watawat at pag-awit sa lupang hinirang.
Tumpak! Ang galing! Bakit naman mahalaga ang simbolo ng ating kalayaan?
Mahalaga po ang simbolo ng kalayaan dahil ito ay paalala ng ating kasaysayan at nagpapakita ng ating pagmamahal sa bayan.
Very good! Ang gagaling niyo sumagot at tama ang lahat ng inyong tinuran. Palakpakan niyo nga ang inyong sarili. Ayan, tingnan nating mabuti. Nakakita na ba kayo ng ganitong selebrasyon?
Opo, sa T V po namin napapanood.
Ano ang inyong napansin?
Ang dami pong tao at masasaya silang nagsasayawan.
Sa ating pag-aaralan ngayon, tatalakayin natin ang iba't ibang pagdiriwang sa Pilipinas at kung bakit ito mahalaga sa ating kultura at komunidad. Ang mga pagdiriwang na ito ay hindi lang masaya at makulay, kundi may malalim na kahulugan bilang pagpapakita ng pasasalamat, paggalang sa tradisyon, at pagkakaisa ng mga tao.
Ngayon ay kilalanin natin ang iba't ibang pangunahing pagdiriwang sa Pilipinas. Tingnan natin kung saan ito ginaganap, kailan pinagdiriwang, at ano ang mga tradisyon ang ginagawa sa mga ito. Una sa pagdiriwang ay ang Sinulog Festival. Matatagpuan ito sa Cebu City at ginaganap tuwing ikatatlong linggo ng Enero. Ang kanilang ipinagdiriwang ay ang pagbibigay galang kay Señor Santo Niño. Naging tradisyon nila ang street dancing at makukulay na kasuotan at prosesyon. Sunod na pagdiriwang ay ang Panagbenga Festival. Matatagpuan ito sa Baguio City at ginaganap naman ito tuwing Pebrero ng taon. Ipinagdiriwang dito ang piyesta ng mga bulaklak. Ang naging tradisyon naman nila ay ang parada ng mga flower floats at sayawan ng mga estudyante. Sunod na pagdiriwang ay ang Pahiyas Festival, kung saan matatagpuan ito sa Lucban, Quezon at ginaganap naman tuwing ika-May fifteen. Ang kanilang ipinagdiriwang ay ang pasasalamat para sa masaganang ani. Ang mga tradisyon dito ay ang pagdekorasyon ng bahay gamit ang kiping, prutas, gulay at palay. Ang sunod na pagdiriwang naman ay ang MassKara Festival, kung saan matatagpuan ito sa Bacolod City at ginaganap naman tuwing Oktubre. Ang pinagdiriwang naman nila dito ay ang katatagan ng mga taga-Bacolod sa gitna ng crisis. Ang naging tradisyon naman nila ay ang sayawan sa kalsada habang may suot na makukulay at masayang maskara. Ang huling pagdiriwang na ating tatalakayin ay ang Moriones Festival, kung saan matatagpuan ito sa Marinduque at ginaganap naman ito tuwing mahal na araw o Semana Santa. Ang kanilang ipinagdiriwang dito ay ang reenactment ng buhay ni Longinus. Si Longinus ay ang nagtusok ng sibat kay Jesus bago siya mamatay. Ang kanilang mga naging tradisyon naman ay ang mga kalalakihang nakakostume ng Romanong sundalo, pagpaparada at pagsasadula. Ngayong alam na natin ang iba't ibang pagdiriwang sa Pilipinas, pag-usapan naman natin ang pagdiriwang sa inyong sariling lugar.
Para sa unang gawain, maghanap kayo ng kapareha at sagutin ang mga tanong. Anong pagdiriwang ang mayroon sa inyong lugar? Paano ito ipinagdiriwang ng inyong komunidad? Gumawa lang kayo ng simpleng ideya para sa poster tungkol sa pagdiriwang sa inyong lugar. Bago natin tapusin ang aralin, balikan natin. Bakit nga ba mahalaga ang mga pagdiriwang sa ating kultura at pagkakakilanlan bilang Pilipino?
Mahalaga po ito para mapanatili natin ang ating tradisyon para sa susunod pang henerasyon.
Mahusay! Natutunan niyo nga ang ating talakayan sa araw na ito. Tandaan, magkaiba man ang paraan ng pagdiriwang sa bawat lugar, ang layunin ng mga ito ay iisa. Ang palakasin ang pagkakaisa, pagpapahalaga sa kultura, at pagmamahal sa pagiging Pilipino. Para naman sa ating pagtataya, gumawa ng isang malikhaing poster ng isang pagdiriwang na ipinagdiriwang sa inyong lugar. Lagyan ito ng pamagat at maikling paliwanag kung bakit mahalaga ang inyong komunidad. Katulad nito. Para naman sa rubrics ng inyong gagawing poster, kaalaman sa pagdiriwang, ten points. Pagkamalikhain, ten points. Kaalinsunod sa tema, five points. Kabuuang presentasyon, five points. Kabuuan ay thirty points. Para naman sa inyong takdang aralin, kayo ay magsasaliksik ng iba pang pagdiriwang sa ibang rehiyon ng Pilipinas. Isulat sa isang papel kung paano ito ipinagdiriwang at ang kahalagahan dito. Maaaring gumamit ng libro, internet, o magtanong sa matatandang kamag-anak.
Hanggang sa muli, maraming salamat.